Pero pag peak ng ano, ang Kulago, pila ka oras?
Mga wala sir, mga one hour and mga total lang one hour and a half.
Pag di, uh, depende sa pacing.
Depende ra sa pacing niyo sir, oh, depende ra sa pacing.
Malapit na pa. O, kayang-kaya nyo yan.
Kaya nyo na yun.
Normal sa kanila yan. Alas, alas tres ng umaga. So, start yung ating uh, trekking.
Hmm.
Paakyat ng bundok. So, titingnan lang natin yung kakayanin lang natin akyatin. Ah. Uh. Dito tayo sa taas ng bundok. Taas. Uy. five A M in the morning.
Kato, madalan.
Okay tayo dito sa Dumalagin.
Bago.
Taas na bundok. Dito sa Bukidnon. Pagod. Grabe yung taas nito. Sobrang taas. Kulang na lang gagapang ka. Wala pa tayo sa kalahati. Kalalim yung bangin. Kunti pagkakamali, hulog ka dyan. Yan kadelikado. Parang napapakanta akong gusto ko nang bumitaw. <laughs> Siguro malapit na tayo mag kalahati.
So, dito tayo sa
Masakit eh.
sa ano kataas-taasang bundok ng anong bundok na nga to? Mount Kulago. Mag-start tayo ng alas tres sa madaling araw. Ngayon ay six forty-five o magsi seven, almost four hours tayo naglalakad. Yung kasama natin nandun sa ilalim, hindi na kinaya. Hanapin pa natin mamaya.